Wow na wow! Ang ganda mga idol, oh. Ang ganda mga kapiso. Ang kapal-kapal. Ayan. Gustong gusto ito ng mga alaga natin. So, napakasustansya nito ng pagkain ng mga alaga natin. Sa ganitong pagpapakain mga idol, halos wala na tayong gastos. Ano? Mamaya ikwento ko sa inyo kung bakit wala na tayong gastos sa pagpapakain na pagpapakain ng mga alaga natin. So ipasilip ko muna sa inyo ito. Ito. Kahapon ito yung kinulang ko, mga seven kilos din ata yung kinuha ko dito. Ngayon ang kapal na naman, oh. Kung mapapansin nyo mga idol, umaakyat din sila sa taas. Ayan oh. Ayan oh, sa gilid, umaakyat sila. So ang kapal na kasi. Nakapaikot naman to ng net para hindi pasukin ng mga palaka, mga ganon, at, at, at ibang hayop. So dito sa may bandang gilid na naman na to, ito yung mga tinanim natin Madre de Agua. Yung binili natin sa online kasama nitong asola. Binili ko nga pala ito dito kay Ma'am Batangginya Hardinera. Ayan. So ito na yung binili natin, kumakapal na at madami na. Nandyan sa taas yung mga alaga natin. Ayan. Ito yung kinukunan ko sa baba. Ang kapal, oh. Yan, let's go. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano kumuha ng asola. Ito muna yung gamit natin, yung pangkuha ng sapal ng nyog. So hindi ko naman to ginagamit eh. Pakinabangan muna natin. So dito sa ginagawa natin mga idol, mga kapiso, sako-sakong feeds ang pwedeng matipid natin dito sa pagpapakain natin. Dahil kung papansinin mo mga idol, di ba? Magkano yung isang sakong feeds ngayon? Pumapatak ng one eight. Sa apat na baboy natin sa loob ng isang linggo, kung pakakainin natin ng busog, kulong sa kanila yung isang sako eh. Yung mga manok pa, yung bibi, di ba? Laki ng tipid mga idol. Kaya yung one eight na yon, mas mapapaikot pa natin. Di ba? Pwede pa natin pambili ng mga hayop na aalagaan natin. Sa ngayon, hindi na tayo matatakot mga idol na mas mag, mas magdagdag pa ng mga aalagaan. Dahil alam ko, mas dumadami yung mga pampakain ko sa kanila. Ayan. So yung mga bibi pala natin nandito sa taas na to, hanggang yung mga manok, nakakawala lang sila dyan. Kung kahapon kumuha ko ng seven kilos, ngayon mga eight kilos to. Actually, pwede tayong kumuha ng mga ten kilos doon. So ang kapal pa nga yan, parang hindi siya nabawasan. Bukas, kukuha tayo ng mga ten kilos, mga ganyan. Ayan yung mga alaga natin. Ayan, tinitingnan nila. Takam na takam na sila sa asola. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga idol na sa sistema ng pagpapakain natin, wala na tayong gastos. Dahil itong pinanghalo ko dito sa asola, itong ipa ng palay, bigay lang to sa atin ni Nica Delpino, di ba? So, si Nica Delpino, isa sa kasosyo natin sa advocacy natin.
So, gustong gusto nila itong pinapapak na azolla with ipa ng palay. Ayan, oh. Diba? Wala na tayong gastos. Dito alam ko naman sa azolla, napakasustansya naman yan na pampakain sa mga alaga natin. Di ba? Ayun. Ubos na. Sabi nila, isa pa daw. Isa pa daw. Ayan. Kulang daw sa kanila. So, gagawa ulit tayo. Thank you sa panonood mga idol.